Naway sumainyong lahat.
Panginoon, naway kahabagan ka niya at subaybayan. Lingapin ka nawa niya at bigyan ng kapayapaan. Ganito nila babanggitin ang pangalan ko sa pagbebendisyon sa mga Israelita at pagpapalain ko ang mga ito. Ang salita ng Diyos.
People, people in the world, Happy New Year! Happy New Year, guys! Andito ako sa circle. Galing akong Quiapo. Nagsimba ako sa Quiapo. Dumiretso ako dito sa circle. Ayan. Nakasimba ako first Friday of the year sa Quiapo. Ayan. May tissue sa ilalim. Thank you, Lord. Welcome twenty twenty-one. Thank you, Lord. Nakasimba ako sa Quiapo ng first Friday of the year. Thank you, Ama. Ayan, lakad-lakad muna tayo dito sa Quezon City Memorial Circle. Ayan. Kahit maingay yung mga sasakyan, eh tayo magbibideo pa rin. Ang sarap dito, malamig, nakaka-relax. Ang sarap sa pakiramdam kasi nakasimba ako. Galing na ako sa simbahan. Thank you, Lord, sa lahat. Thank you, thank you twenty twenty, kung ano man yung mga pagsubok na dumating sa buhay, sa mga taong tumulong, sa mga taong tumulong sa akin na ma-monetize. Maraming salamat sa inyong lahat, guys. Organic Family, Queen Joy, Sir Migs Outdoor T V, Adventurous Vlog T V, at Plant Lover twenty-three, at Simply Rose twenty-five. Ayan. At kay Britfy Life, thank you sa inyong lahat. At kay Gina Lynn Bronyola, At si Serinan Suwan. Thank you sa lahat sa tulong ninyo na monetize na ako. Maraming maraming salamat. Actually guys, nung ano pa ako na monetize, bago mag-Christmas. Ayun. Nakita ko siya December twenty-four na. Galing ako sa trabaho. Nag-check ako ng aking W H. Nakita ko, mag-a-apply na pala ako. Kaya, ayun, the best yung pa-Christmas ni Lord sa akin. At saka ni YouTube. Thank you so much, YouTube! Monetize na ako. Maraming salamat sa lahat ng mga tumangkilik sa aking mga vlog-vlogan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, guys. Happy New Year sa inyong lahat. Happy, happy, happy New Year twenty twenty-one. Andito ako guys sa, ayan, Quezon Memorial Circle. Dahan-dahan lang ako maglakad kasi nga gusto kong ma-relax dahil twenty twenty-one ngayon. Sana mabago na ang lahat ng takbo ng buhay natin. Wala nang maraming pagsubok. Sana, Ama, tama na po yung mga pagsubok sa buhay namin. Ang buong mundo, sa buong mundo. Sana eh, bigyan mo naman kami ng kapayapaan at ligtas sa lahat ng mga kung ano man yung mga dumadating ngayon na mga sakit. Ayan po, maraming salamat Ama sa lahat-lahat. Saan pa ako dadaan? Gusto kong pumunta doon sa may nagtitinda ng buko. Hindi ko alam kung may daan dito. Nandito na ako sa... Nakarating <laughs> ako dito sa museo ng pang, pa, pampangulong sasakyan. Ayan o. Oh. Ah.
Dito pala yung museo ng Pampangulong Sasakyan. Ngayon lang ako naikot dito, guys. First time kong napaikot dito. Lagi ako dito sa ano, sa circle na mamasyal, pero hindi ko to naiikot ng bongga. Hindi ko to naiikot na lahat ng ikutan eh. <laughs> Ikot-ikot. Hindi ko talaga siya na ano pa, na pasyalan. Hanggang doon lang ako sa may mga halamanan. Sa mga nagtitinda ng halamanan. Tapos sa may kainan. <laughs> Na, na ano, na, na, anong tawag dito? Na, na napapako sa kainan. Kunting ano lang, upo na agad sa kainan. Dito yung may buko na ano. Ang ganda ng mga fresh na fresh ang mga halaman dahil sa malalaking puno. Ayan, lalaki ng puno dito. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Happy New Year po sa inyo mga puno. Ay, may buhay din yan, kaya batiin din natin, guys. Happy New Year sa lahat ng may buhay. Umulan, ay hindi pala umambon. Ambon lang. Unang ambon sa twenty twenty-one. <laughs> Sabay, pati ba yun? Pauwi na ako, guys. Ha? Andito ako sa tawiran ng Philcoa, sa overpass ng Philcoa. Ang ganda doon.
Simba ako kanina sa ano, sa Quiapo. Nakauwi na ako, andito na ako sa bahay. Nakita ko na naman ang aking mga alaga. Ano ba yun? Ah. Ayun, thank you for watching mga beautiful people in the world. Thank you so much. Happy New Year again and again. <laughs> Ayun lang. Masaya lang ako kasi nakasimba ako sa ano, sa Quiapo ng First Friday. Basta hindi ko na naman alam kung anong gagawin ko ngayon, guys. Dito na ako sa bahay. Mag-isa na naman ako. So kagabi, natulog lang din naman ako. Pinuntahan ko lang yung dalawang bata. Tapos, eh, saglit lang, natulog na ako kasi pagod na ako sa ano, sa aking niriban <laughs> na dalawa. Ayan, thank you so much. Bye-bye.